Naitatag ang Greenbelt gamit ang Magay o Sisal Plan sa Libacong, Bobok-Bisal, Bokod, Benguet, kamakailan sa ilalim ng Arugang Lokal para sa Kalikasan at Taong Bayan o ALKAT Program ng pamahalaang panlalawigan. Ang Greenbelt ay bahagi ng lote na tinamnan ng fire-resistant plants. Inorganisa ito ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at Benguet Environment and Natural Resources Office katuwang ang Municipal L G U ng Bokod at Barangay L G U ng Bobok-Bisal. Nakibahagi rin sa aktibidad ang mahigit pitumpu na individual mula sa iba't ibang sektor kabilang na ang mga kabataan. Nagkaroon din ng information and education campaign para sa mga kabataan upang mapataas ang kanilang kaalaman para sa pagprotekta sa kapaligiran, kahandaan sa sakuna at pag-iwas ng forest fire.